Ayan, hello mga langga. I-flex ko lang ang dati kong kinagawian, ang aking kinalakihang buhay. At ito nga po ay nagbakasyon kami dito sa lugar kung saan ako lumaki, sa aking tiyahin. So, bali, yung aking tiyuhin ay namatay na. So, nag-iisa lang po siya dito sa kanyang bahay. At ito po ang aming kinagawian dati. Ayan, dito kami nagsasaing. Ito. At syempre, yun yung stock na kahoy sa taas ng saingan. Ito po ay tawag sa Ilonggo is dapog. Ayan. And then, kinabukasan po, nagsaing kami. Ayan. So, talagang masarap po talaga ang sinaing na niluto sa kahoy. Ayan. So, bali, kasama po talaga ang pag-ihip. Ayan, ihip pa more. Dahil minsan, lalo na pag umuulan, eh, yung kahoy, ang hirap din po siyang talaban ng apoy. Ayan, so ito ang stock ng aking tiyahin. Yan. Siya lang po talaga nanguha ng kahoy na to kahit siya po ay 82 years old na. So, diba? Iba talaga ang nabubuhay sa probinsya. Mahirap na masarap, pero okay naman po. Ayan, paluto na nga po ang aking sinaing. And then, ito nga po pala ang aking isinalang na sinaing. Charan! <laughs> Yun po ay nilagang saging. So, napakasarap po. Ayan. Pinahinog po ito ng aking tiyahin sa puno ng saging. Ayan, inilaan na po talaga ito para sa aming pagdating. So, ang sarap po ng saging na to. Kain po tayo. Ayan, and then, ipi-flex ko lang po pala. Ayan, vintage na radio ng aking tiyahin. So, pakinggan nyo, guys. So, dahil hindi nga po nabilhan ng bagong battery, ayan, ginagawa ng tiyahin ko. Ibinalot niya yung battery at gagalawin para umandar po siya.
Ayan, so ayaw tumunog. So galawin po ulit natin ang battery niya. At ayun guys. Ayan mga kalangga, tumunog na nga po. Napatunog ko na rin ang kanyang radyo. Ayan, so wala akong mahanap na channel at hindi ko na talaga kabisado yung radyo ng aking tiyahin. At oo nga po, ang aking kamay ay mayroong uling pa dahil ako'y nagluluto. So ayan, dahil okay na yung <laughs> battery niya, tatakpan na natin siya. Bali, pag umaga po, binibilad ng tiyahin ko yan. Pag medyo luma na yung battery niya para umayos siya ulit. So ayan mga kalangga, dahil hindi ko napatunog, ang tiyahin ko na ang nagpatunog ng kanyang radyo. Ayan, so makinig muna tayo ng drama na pinapakinggan ng aking tiyahin.
Pero anay ka?
Hmm?
<laughs> Nakahibalo na ako kung sino siya.
Ha? Sino?
Hindi ba na nagabasa ka sa magazine kagabi?
Oo. Naahaw?
Wala ka bala nakatalupangod? Nga si Aga Muhlach ang cover sini? Gani si Aga Muhlach ang gindamgo mo.
Nagsala ka, Tol.
Oh, nga?
<laughs> Naglantaw sa sang TV kagabi. Kagusto gid niya ang pelikula ni Richard Gomez. Nga bala nagasakay ini sa kakabayo, bala? So, si Richard ang ginadamgo niya. Yun di, ah. <laughs> Si Richard gid ah.
Ay, oo.
<laughs>
Si Richard gali matuod. <laughs>
Ay, ah.
Tingnan nyo guys, yung thermos ng aking tiyahin. Nakatali, o, di ba? Hindi siya mawawala. Nakakatuwa naman talaga tong tiya ko. So ayan mga kalangga, ngayong umaga, ang aming agenda ay aakyat sa bundok para magpasignal. Tara po, samahan niyo po kami.
Guys, dito kami ngayon. Aray ko. Pumapasok kami sa kamaisan. Diyos ko, nakapaglinis na ko ng lawas. Ayan, magpasignal lang kami. Kaloka. Ayan, pasignal kami dito. Ito dati ang aking tinatakbo-takbo. <laughs> Tinatakbo-takbuhan na ano, sakay kami ng ano, ng niyog at magpadausdos pababa. Oh. Ayan. Sarap dito. Oh. Ang kamaisan. Grabe, akyat pa kami doon para magpasignal dito. Pero masarap po dito. Ayan siya. Ayan.
Ayan, so mga kalangga, ngayong umaga naman po ulit, ang aming pangatlong araw, kami ay magagala ng aking anak at magpapasignal kami ulit sa bundok. Ayan, so hirap na hirap siya tumalon or dumaan sa kahon ng palayan. So medyo natatakot siya tumalon at iikot po daw siya sa kabila, mga kalangga. Ayan, bali first time niya po kasi pumunta sa ganitong lugar po talaga. So talagang gustong-gusto niya din dito at gusto niya rin mag-explore. Gusto niya maranasan yung mga naranasan ko dati dito sa lugar na ito. So sobrang nakakamiss po talaga yung lugar na ito, guys. At tuwang-tuwa ang aking bunso. Ayan. Oops. At ito na nga, nakatalon na siya. O, di ba?
Magi pa ta to sa may tubi.
Mauna ka. Okay, guys. Ayan, naglalatay siya <laughs> ngayon sa kahon. Tingnan natin kung makalatay ito. Okay. Yun. Takot na takot eh. Tapos ako yung maano, malaglag.
Dito gani ko sa fish pond.
Sige, tingin. <laughs> Game. Kasi panay lang higa mo eh. Kaya yan. Panay lang cellphone. Hindi mag-explore din tayo. O, game. Tingnan nyo guys. Ang kanyang lakad. Parang takot na takot siya. Ayan, pupunta daw siya dun sa nagba-volleyball.
Volleyball.
Kabalik volleyball?
Kaya ikaw mag-volleyball? Ang bala ko.
O ngayon, paano siya tatalon? Takot na <laughs> naman siya tumalon. Saan na? <laughs> Doon sa kabila. Sa kabila. Halika. Hindi. Tingnan nyo guys.
Buang talaga ako.
Ito, talon.
Mama. Budlay-budlay da.
Dire oh. Dire oh. Okay na.
Dito gani ko sa fish pond.
Akin na kamay mo. Ano ka?
Dali nang tagi sa. Ato tagi oh!
O gani oh. Takot na takot siya guys. Takot na takot.
Basta ma-dive ko di bala karon.
Hindi ma-dive ka.
Dali ah.
Ada. Dagi na gali kong ginahay. Pagyapon gali.
Hoy, wag ka dyan dumaan. Malaglag ka dito dapit oh. Dali. Dali. Bilisan mo. Parang takot na takot dumaan sa palayan. First time niya po maglalakad dito sa palayan. Ang ganda dito guys sa amin.
Nag-live ka na?
Ayan.
Ha? Ha?
Dito kami dati ng mga bata nagtatakbuhan. Ayan, nakarating din kami.
Nag-live ka?
Oo. Papasignal ako dun.
Sabi? Mama.
Ayan mga kalangga, umextra muna ako at medyo matagal na ako hindi nakapaglaro ng volleyball.
Gin-serve saya. Agoy, di man gali ka naman, mama.
At nakalimutan ko na kung paano mag-serve. Ayan. Oops, at nagagalit yung anak ko, hindi daw ako marunong maglaro ng volleyball.
Wala, pero sa mama ba? Hindi ka balo mag-serve.
Masakit.
Hindi ka kabalo mag-serve, ma? Ma?
Mapasa. Hindi, akyat tayo doon sa bundok.
Hindi ka kabalo mag-serve. Di ka na to gani, subong.
Akyat na tayo. Wait lang, isa pa, tatlo pa. Guys, ayan. So, umakyat na kami dito sa bundok. Ayan, sa maisan. Dalawa kami ng buching-ching.
Ah!
Nakakahingal. So, napakaganda po talaga ng view dito sa amin. Ayan.
Ah!
Ayan, nagsisigaw na siya. Ayan. Oh, ganda. Nakakahingal.
Ang ato to sa baba pa mao.
Grabe. Hapo-hapo gid. Pero siya daw hindi siya ginahapo. Yan. So, ang ganda po ng view dito sa taas.
Ah!
So, may mas mataas pa pero hindi na namin kaya. Hanggang dito na lang. At mayroon naman kaming signal na. So, ayan lang guys. Yan.
Kaya mo ba, ma?
Hindi na kami makakaakyat dun sa pinakataas.
Ma, wala mo.
Pero ito dati yung kinagisnan kong lugar. Dito kami naglalaro ng aking mga pinsan. Ayan, yung isang bundok na to dati. Ito, yung bundok na to dati, puno siya ng kamote. Ayan, so dito kami dati nagtatanim ng kamote, nung buhay pang aking tiyo, nung maliit pa ako. Tapos dito, puro niyugan po siya dati. Sobrang daming niyog at punong kahoy. Hindi na po katulad ngayon na halos konti na lang. Puro mais na talaga siya.
Mais.
So, ayan.
O puro saging.
Tapos, andun po yung aming kabahayan. Yan. Tapos, yan yung mga palayan. Ayan.
So, ang ganda po talaga dito. <laughs> Hindi siya nakakasawang balik-balikan. So, sobrang na-miss ko po ang lugar na ito. So, ayan lang guys. Ayan lang mga pangga. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.
Ma, wala ka pa ba, ma?